Oh, miskin.
Binigyan kami ni boss ng pagkain. Yan. Tsaka yan. Kasi ikaw ba naman, hindi maawa? Ikaw ba naman, boss, hindi maawa sa katulong niya tsaka sa tagaluto niya? Sabihan na walang pagkain, nagugutom na kami. <laughs> Kaya ang kasama ko, tawan-tawa. Oh. <laughs> Say hi!
Hi!
Welcome sa my vlog.
<laughs> Okil, okil, no, no.
Wala kaming trabaho ngayon kasi nasa labas. Eh, kida. Ayun. Za'lan, khalas, yun na za'lan. Akil kulo akil.
Ma fi suntrong lagi ya.
Aywa kida. <laughs> Tabi la fi halib. Ha? Fi halib, tahat.
Aku juga iya. Kakak sebenarnya tadi orang mulai ngadek ke kanan. Setiap di kanan udah sebenarnya.
Tuwan-tuwa yung kasama ko.
Hah? Ano ba? Lah iya,
Tuwan-tuwa yung kasama ko, guys.
Ding Mister, iya.
Sinabihan ko ba naman yung amo namin, "Sir, wala kaming pagkain. Hindi pa kami kumakain maghapon." Kaya binigay yung pagkain. Tinatanong ko siya kung gusto niya ng gatas. Oh, laban. Tawan-tawa siya sa kwento ko. Ganyan. Ganyan magpaawa sa amo, mga kabayan. Tandaan niyo yan, ha. Pero huwag niyong gagawin araw-araw. <laughs> Baka mapatay kayo ng amo niyo. Hamida kida sah? Kalam sir, kalam baba, kalam mister, kalam hadi madam, kulo kadama, kulo shagala hina ina Saudiya, kalam sir, ana ma fi akil, morning, afternoon, kili, now bilan ma fi akil. Ma fi dinner ashan ana tummy, hungry, too much hungry, ana ma fi strong kida.
Ma fi suntrong wala ma fi happy.
Kida sah? Ashan akil mister jibi hadi ana inta.
La tadhak.
Ganyan, guys, ha. Ganyan ang tamang teknik sa mga amo. Pero tips lang, huwag niyong gagawin yan araw-araw kay mawalan kayo ng trabaho pa.